Ngunit noong September 15, 2021 ay pumanaw si Rene de la Rosa sa edad na 61, 9 na araw bago ang kanyang ika-62 kaarawan. Ilang araw nga daw bago ito bawian ng buhay ay nakapagtanghal pa siya sa isang outreach program. Ayon sa kanyang pamilya, noong mga oras na yon ay hirap na hirap ang kanilang ama kaya isinugod nila sa ospital. Ngunit umabot nga daw sa 40 ospital ang kanilang napuntahan. Pero wala kahit isa ang tumanggap dito dahil ayon sa mga nurse na nakausap ay walang bakante sa kanilang pasilidad dahil noong mga oras na yon ay panahon ng pandemya. Sobrang ang nakikiusap ang mga anak nitong si Rene para pagbigyan ng mga doktor o ng mga nurse para ma-confine ang kanilang ama. Pero talagang hindi pumayag ang mga ospital. Meron pa nga nagsabi na kahit si Pacquiao pa nga daw yon o si Freddie Aguilar ay hindi nila ito papayagan dahil talagang wala na raw bakante.
Kahit si Freddie Aguilar.